Mami, bakit mo kami pinatawag?
May pag-usapan tayo, mga anak. Pamamana ko na aking kayamanan.
Mami, buhay ka pa? Mana na agad.
Siyempre, matanda na ako.
Hayaan mo yan.
Kasama ba yun? Para sa inyo din yun. Pero, isang kondisyon.
Ano yun, Mi?
Ako.
Apo? Apo? Hindi naman. Unfair. Alam niyo naman akong tomboy ako, di ba?
Hindi, may matris ka pa.
Eh, pero, ayoko sa lalaki, Mi. Ang labo ko.
Ay, Mi, may good news ako sa inyo. Buntis ako! Hindi ko pa nga nasasabi sa asawa ko kasi di ba kakaalis niya lang papuntang abroad. Gusto ko i-surprise siya.
Eh, eto, pwede-pwede ito mga anak. May asawa to, tsaka kasal. Eh ako, wala.
Wala akong magagawa, Eden. Yan ang gusto ko.
May ayoko nga. Ayoko sa lalaki.
Ano ka ba? May matres ka pa, pakinabangan mo yan.
May matres pero yung puso ko lalaki. Ano magagawa mo?
Bahala ka. Yan ang kondisyon ko.
Bala nga kayo dyan. Pampihiran ito mga makasarili.
<laughs> Mami, oh, magkakapo kayo.
Yay!
Oh, lasing na lasing tayo kagabi. Oh. Oh,
Mga tol.
ito pala tropa natin eh. Parang may iba yung aura mo ngayon ah. Parang nakasimangot ka dyan. Nangyari sa'yo.
Eh, paano di tayo sisimangot? Bibigyan na kami ng mana.
Problema ba yun, Mana? Kasi matuwa ka pa, di ba?
Ayos nga yun eh.
Matutuwa nga, kaso nga lang may kondisyon. Ang hirap-hirap.
Ano naman kondisyon yan?
Eh, mabibigyan lang kami ng mana kapag binigyan ng apo yung nanay namin.
Apo?
Eh, paano mo naman mabibigyan ng apo yung nanay mo? Eh, tomboy ka, di ba?
Eh, kaya nga yun yung problema.
Alam mo, tol, dapat, nung una pa lang, sinagot mo na ako, di ba?
Tumigil ka nga dyan, di tayo talo.
Kaya alam mo naman, patay na patay ako sa'yo eh.
Dahil dun sa sinabi mo, may naisip akong plano. Ganito na lang. Magpanggap kayong magjowa.
Ha?
Ako, gusto ko pa naman yun eh.
Oo.
Hindi! Ayoko, ayoko! Ba yan?
Bahala ka dyan. Eh, hindi mo makukuha yung mana ng mama mo.
Eh, hindi pa rin. Jowa nga, pero hindi naman ako magbibigyan ng apo sa kanya.
Eh di.
Alam mo, kung ako sa'yo, gawin na lang natin yun, tsaka dapat, may parte din kami kasi kami yung gumawa ng plano, di ba?
Oo, tama. Siyempre, meron.
Parting pinagsasabi niyo. Tumigil nga kayo dyan.
At saka, magpanggap ka na ring buntis.
Tumigil ka, Jay, ha? Di nakakatuwa yung mga joke mo. Tol, upo ka.
Oh, baby ko. Ang ganda po ng bahay niya. Bahay natin.
Bahay natin. Papanggap lang tayo, uy.
Diba?
Teka lang, tatawagin ko na yung dalawa. Mami? Ate? Sino yan?
Yes, pati.
Si Francis pala, Mami. Ano? <laughs>
Boyfriend niya po ako.
Oo, boyfriend ko.
Di ba, baby ko?
Kahapon lang, tomboy ka.
Ganito po kasi yun eh. Actually, matagal na kami mag-jowa ni baby ko. Oo, kasi yung sabihin sa inyo eh na may boyfriend siya.
Hindi naman pala, mami.
Maniwala ka naman.
Alam mo, tita, mahal na mahal ko po yung anak niyo. Kahit ganito po yung suot niya. Ako, natipid po kami sa damit pag ganito.
Talaga lang, ha? Buntis ka na ba?
Naku, tita, hindi pa po sa ngayon. Pero, huwag na po kayo mag-alala. Bubuntisin ko pa lang to si baby ko. Para makuha yung mana. Yung, mabigyan ko na po.
Ganon? Ganon?
Oh, eh, ako naman gusto niya, di ba?
Sige na, mami. Maghanda tayo ng tanghalian. Para dito ka na kumain. Para makilala ka namin.
Sige po.
Tara.
Ano, baby ko?
Baby ko, baby ko. Wala na sila.
Alam mo, kahit hindi na tayo magpanggap, kahit tutuhanin na lang natin, di ba? Bakit?
Ayoko nga. Tsaka,
Ano gusto mo? Ako, mana.
may mana syempre.
Siyempre, gagawin natin to para sa mana, di ba?
Kaso lang eh, parang wag na natin tong ituloy.
Ano ba? Nakahanda na yung plano ko eh. No, excited ka ba sa bagong plano?
Di ko alam. Nalilito ako eh. Parang mali itong ginagawa natin.
Anong mali? Nakahanda na yung plano eh. Tapos, ngayon, sasayangin mo pa.
Eh, ano ba yung susunod mong plano?
Basta, ako nang bahala sa plano na yun.
Uy, ang sarap ng ulam mo.
Pala, tita, may dala akong pagkain para kay ate.
Ay! Uy, tama-tama, naglilihi ako dito sa ginataang tulingan ba to?
Opo.
Uy, ang sarap, mami. Oh, kain tayo. Oh, sige na, kain na kayo. Teka lang, matanong nga namin. Saan ba kayo nagkakilala?
Yan lang po sa kanto. And,
Eh, hindi ko, kanto. Ano, high school, ano kami?
High school?
Batch
Wow! High school sweethearts, mami, oh.
Gusto mo pa? Diba?
Convince ka na ba na magjowa sila?
Wala.
Teka lang, tikman ko lang kung ginataang
baby ko, baka pwede mo naman ako subuan.
<laughs>
Demanding mo naman. Ginagawa ka na lang, ha?
Sarap ah.
Sarap pa.
Sarap, baby ko.
Isa pa?
Huwag na, mamaya na.
Hindi ako sa'yo.
So, gano'n na kayo katagal?
Mga 2 years na po. Ito talaga si baby ko, medyo mahihain eh.
2 years. Actually, ang sarap ng ginataang tulingan.
Dami. Grabe.
Virgo, ano nangyari sa iyo? Virgo, ano nangyari sa iyo?
Ate! Ate, okay ka lang? Mami! Punta na sa
Hindi, hindi. Sumunod ka na lamang, sarado pinto.
Anong ginawa mo sa ate ko? Anong nilagay mo dun sa pagkain?
Ano ginawa? Kasama yun sa plano. Plano natin, di ba? Di ba yung gusto mo? Solong-solo mo yung mana?
May plano tayo, pero hindi ko sinabing saktan mo yung pamilya ko.
Ayun na yung maganda eh. Para yung mana, papunta sa'yo. Para wala ka ng kahati.
Umalis ka na nga! Umalis ka na!
Dok, kamusta na yung anak ko?
Ma'am, huwag na po kayo mag-alala. Safe na po yung anak niyo tsaka yung baby niya. Nagkaroon lang po siya ng komplikasyon gawa po sa nakain niya po siguro pagkain na bawal po sa buntis.
Dala lang, ganun na lang nangyari.
Opo ma'am, mas mabuti nga pong naagapan niyo. So paano ma'am, maiwan ko na po kayo. At pwede na rin po kayo lumabas mamaya. May asikasuhin na po ibang pasyente.
Okay.
Mami, kamusta na si ate?
Okay na siya.
Mabuti naman.
Eden, sabi ng doktor, may nakain daw siyang bawal sa buntis. Anong pinakain ng boyfriend dyan?
Mami, pasensya na ha. Ang totoo niyan, may kinalaman ako sa nangyari kay ate.
Ano yon? Talagang plano ninyo ng boyfriend nyo? Para masolo nyo kayamanan?
Eh, Mami, hindi ko naman alam na yun yung plano niya eh.
Layas ka! Layas! Layas! Oh, ba't may pulis ito?
Ma'am, huwag po kayo mag-alala. Nahuli na po namin yung kaibigan niya.
Mami, ate, alam ko malaki yung kasalanan ko at kasabot ako sa nangyari sa'yo. Kaya, nagdala na rin ako ng pulis para sumurrender sa kanya at sumama sa presinto.
Alam mo, Eden, kaya naman kitang tanggapin na ganyan ka, tomboy ka. Kaso may saktan ng pamilya mo, hindi matatanggap yun eh.
Ma'am, sumunod lang po kasi presinto. Sama ko na po ito.
Hindi, hindi na.
Hindi ko itutuloy yung kaso. Kapatid kita. At alam kong wala kang kinalaman doon. Hayaan mo na lang na yung kaibigan mo yung mahuli ng pulis kasi alam ko siya yung nakaisip mo. Alam ko na hindi mo ko kaya ng saktan na kapatid mo eh.
Salamat, ate, ha.
Basta, iwasan mo yung ganyan kasing kaibigan mo ha.
Ah, teka lang, ma'am. Sige po, mauna na lang po ako.
Thank you, officer.
Thank you po.
Ate, salamat, ha. Mami, salamat. Akala ko kasi hindi mo ako tanggap sa pagkatao ko eh.
Okay lang yun. Okay lang yun, Ibon. Bakit eh?
<laughs>